다시 확인하시고 확인하십시오.
Nakikita mo rin ba sa internet yung kumakalat na bukambibig na sobrang Latina? Kung katulad din kita, no, isa kang millennial na hindi na masyado nakakasunod sa mga nauuso sa mga Gen Z ngayon, at kung hindi mo rin alam kung saan ito galing, eh syempre, ituloy mo lang ang video natin ngayong gabi. Ikukwento ko ito ngayon sa'yo. Sasagutin natin yung mga katanungan na, sino ba yung nagpauso niyan? Kanino ba galing yan? Saan ba napulot ng mga bata yan? At bakit siya sumikat? Anong meron? Napakarami na, no, ng mga bukambibig na sumikat sa internet. Kagaya na lang yung mga power, for the first zone, Hello Philippines, Hello World, at kung ano-ano pa. Dahil palagi ko itong nakikita sa Facebook po, no? Dahil bilang isang millennial, sabi ko nga sa inyo kanina, talagang napasearch ako. At napag-alaman ko na pang Gen Z nga talaga ito dahil ito ay galing sa TikTok. Sabi sa isang article na binasa ko, talagang ni-research natin, what is sobrang Latina and why is the phrase trending? Mamaya lamang ay sasabay-sabayin natin pong panoorin yung original video na to. At magpapaka-honest po ako, no, na habang nire-research ko to, ay pinipilit kong hindi panoorin yung original video. Memes. Okay, dito ngayon mag-uumpisa lahat kasi dito talaga ako nagtataka. Ang dami kong nakikitang memes nung sobrang Latina. Online, no? Kagaya po nito, miski yung mga kilalang mga artista, pakita natin. Artista, personalities, content creators, bukang bibig na rin ang sobrang Latina. Kagaya na lang nila Andrea Brillantes, may nakita pa po ako, si Chris Bernal, Buboy Villar. Sa isang meme pa na katulad nito, sabi, oh, why are you so quiet? What's on your mind? At nagpe-play yung original video nito. Ito yung mga memes na napaka-curious ako. Ano bang meron dito? At bakit sikat na sikat to? Tuloy-tuloy yan sa newsfeed ko. Galing pala ito. Ito na yung origin, no? Sa isang TikTok video ng isang content creator na nagngangalang, paki-correct po ako ha, hindi ko alam kung Sesable o Sesable yung pagkakabanggit po nito. Noong January eleven, two thousand twenty-five, fresh na fresh pa talaga siya. So meron siyang isang post, ipakita natin, na nagpapakita ng isang Latina-inspired makeup o look. Ayun, doon pala galing yon. Sa video, sabi niya, sobrang Latina. Putang ina, ang sarap mo talaga. Ang sarap talaga ng babae na to. Hayop ka talaga. And binabasa ko lang po itong sinasabi niya pa ha, hindi ko pa pinanonood. Pero mararamdaman mo agad yung parang personality niya ba. Kaya feeling ko kaya nag-hit din ito eh. Ang ganda-ganda mo, sabi niya. Sobrang ganda mo. Kagwapa ba, oy? Grabe ang pagkamunyeka sa babae. Munyeka Latina, gorgeous. Ayan.
Sinasabi po, no, na halos thirty-seven thousand users na sa TikTok yung gumamit ng audio niya. Ganun kabongga, ganun kasikat, ganun ka-viral, ganun ka-trending. Bukod kina Chris Bernal na nakita ko po kanina, no, ginamit rin ito nila Ashley Rivera. Ayan, mga kapanahunan po namin yan. Maging yung sarili nating tinatawag nga nila na Latina Slayer na si Reyna Hispanoamericana twenty twenty-five Diamate. Sana tama po yung pagkakabanggit ko. Pinapakita nila sa mga video nila yung kani-kanila ng mga Latina look. Pakita natin. Ngayon ha, dahil halos lahat po ay bukang bibig na rin ito, hindi nahihinto, talagang sinusundan siya. Gumagawa na rin sila ng kanya-kanya nilang mga, uh, makeup video. Marami, no? Yung ginagawa na rin itong comedy or gumagawa ng sarili-sarili nilang spin, ika nga, dito sa trend na ito. Lahat din. Eto talaga ha, totoo to. Lahat ng mga comment section na makikita mo, no, pag may pinupuri sila, ganyan. Especially if uh, parang nagagwapuhan or nagagandahan sila, sinasabi nila, ah, sobrang Latina or sobrang Latino. Kaya may mga comments tayo na ipapakita dyan ngayon, no? So, etong si Sesable o Sesable, pasensya na kung hindi ko po alam dahil hindi ko pa pinanonood yung video. Magpapaka-honest po ako, no, na hindi ko po siya kilala. Sabi ko nga sa inyo, millennial ako, no? Talagang hindi na rin po kami updated sa mga makabagong generation. Pero naabot naman kami ng trend. Grabe naman. Marami sa amin yung mga nagtatanong. Tanong kami, yung mga kapatid naming nakakabata, yung mga anak, sino ba to? Saan ba galing yung ano? Saan ba galing yung sobrang Latina na yan? Magfo-focus tayo ngayon sa kanya. Nakita ko na medyo matagal na rin pala siyang gumagawa ng content. At kumbaga, kilala na. Pero dahil sa trend na to, eh lalo pang sumisikat. So hi sa'yo kung nanonood ka ha. Dahil dito sa trend na to, nakikita ko rin, no, na marami pala yung, ayon sa mga comments ha, maraming mga bukang bibig online na galing din pala sa kanya. Hindi na natin iisa-isahin. Ibanggitin nyo na lang kung fan niya kayo. Ngayon, kitang-kita, no, na gusto siya ng mga fans niya because of her likable personality. Mak- makikita mo eh. Makikita mo naman. I think part of the reason kung bakit nag-hit din yung kataga niya ay dahil sa way that she delivers it, the way she shows self-love, self-appreciation, na siguro nagre-resonate din sa mga tao. Sure ako na lalo pa siyang sisikat sa pagkatapos ng trend na to at marami pa siyang mas ipapauso pa. Sa ngayon, nakikita ko na gumagawa siya, no, ng mga iba't ibang versions at ini-enjoy yung nakukuha niyang appreciation dito. Ngayon, panoorin na natin yung video. Tingnan natin Ngayon lang ulit ako magre-react dahil napakarami po nung mga nagre-request sa akin na gumawa ng reaction video na namimiss sa ganong face natin. So isisingit natin dito kahit story yung video natin ngayong gabi. Panoorin natin yung sobrang Latina na yan. Eto na, three, two, one, go. Sabi, sobrang ganda ng makeup ko.
Sobrang Latina! Putang inang sarap talaga ng babae na to. Hayop ka talaga. Ang ganda-ganda mo. Shit ka talaga. Parang pag unang tingin parang sa'yo, lalabasan na agad
Yung may... <laughs> Yung dali, yung dali niya, nabigla ako sa sinabi niya.
ako. Sobrang ganda mo. Oh! Kagwapa ba, oich? Grabe ang pagkamonyeka sa babae. Monyeka! Latina! Gorgeous! Sobrang sarap. Grabe. And shit! Pangit. Hindi ako pangit.
Oh, ayun pala yun siya! Hala, ngayon, <laughs> iba yung idea ko sa kanya nung... <laughs> Anyway, medyo ano pala to siya, no? Alam mo yung, minsan kasi pag, uh, yung pag mas at ease ba sa personality yung isang content creator, eh, mas, uh, mas, mas, nag, mas nagre-resonate talaga sa mga tao. Ngayon, gets ko na. Gets ko na sa ngayon. Kanina theoretical pa tayo eh. Ngayon, gets ko na. Oo, very ano naman pala talaga siya, di ba? Mukhang nakakatawa naman talaga pala siya. Eto ngayon, medyo magdadrama lang tayo, no? Alam niyo kung ano naaalala ko dito? Yung, gusto mo yon? Gusto ko yon! Bongga na! <laughs> Ako talaga, no, papaka-honest po ako, the reason why I am doing YouTube, no, kasi nakuha ko yung inspiration from Lloyd Cadena. Siya talaga yung favorite ko noon. Alam yan ng aking editor, no? Nung nasa college po kami, talagang nanonood po ako. L C Learns, ayun, hanggang sa bahay. Ang tagal pa po mag-load ng YouTube nun, pinapanood ko talaga. At nagagaya ko rin talaga, you know, yung mga bukang bibig niya. Ganon siguro pag napapasaya ka ng favorite mo, ng idol mo, ng napapanood mo, ng favorite content creator mo, nami-mirror mo yung sinasabi at yung personality nito. Kaya kayo, eh, dadrama lang ako ng konti, no? Kung fan kayo ni Sesable, Sesable, pasensya na, hindi ko pa rin alam kung paano banggitin, no? Yung mga paborito niyong content cre- creators, habang nandyan sila, suportahan nyo, i-like ninyo, i-guide ninyo sila, i-share nyo palagi yung content nila. Kasi alam nyo ha, eto, may mga paborito, bukod kay Lloyd, marami rin ako mga paborito. Alam nyo kung ano yung isa sa mga pinakamasakit na mararamdaman mo sa mundo ng modern technology, yan, ng internet.
Yung isang araw, biglang hindi na nag-a-upload yung favorite mo. Yung favorite content creator mo na lagi mong kasama maghapunan, na lagi mong piniplay pag nagdi-dinner ka. Kaya ako, di ba, lagi ko sinasabi sa inyo na ang saya-saya ko, pinakamataas na papuring na bibigay nyo sa akin, yung pag sinishare nyo yung videos nyo, tinatag nyo ako sa Instagram, sa stories nyo, na ako yung pinanonood nyo habang kumakain kayo. Na, kasi alam ko yung feeling na ako yung nanonood habang kumakain. At i-treasure nyo yun. Eh, yun lang yung masasabi ko. Na hindi habang buhay nandyan yung mga paborito nyong content creator. Alayo na natin kay Sesable. Sesable. <laughs> Hindi ko pa rin alam. Bago po tayo magpatuloy, mag-like, subscribe, and notification bell tayo. Meron tayong one thousand GCash giveaway para sa question of the day natin. Sagutin nyo ha. Eto na. Sino ang paborito mong content creator at ano yung bukang bibig niya na paborito mo laging napakikinggan or sinasabi mo? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the, Claro the Third. At ito ang aking kwento. Panoorin pa natin yung ibang mga uh, videos sa trend na ito.
Sobrang Latino? Ano yung sobrang? Ha?
Trend po yun.
Ah, gano'n.
Sobrang latina.
Sobrang Latina, gano'n. Sobrang Latino. Ano ba? Okay ah. Ano ba yung mga trend na yan ha? Sobrang Latino. Bakit? Mistiso ba ako? Ha? Yun ba yun? Ah, hindi, mukha lang akong ano, Latino. Ganun. Sobrang Latina. Talagang, bakit kaya may mga sobra?
Compliment.
Ah, compliment. Thank you, ha? Oh, aba, syempre. Syempre naman, si Sharon. Sobrang, sobrang, sobrang Latina. Oh, di ba? Tama ba yun? Okay. Yes, hindi lang sobra. Sobra, sobra. Oh, di ba?
Sobrang Latina! Putang inang sarap talaga ng babae na to. Hayop ka talaga! Sobrang Latina! Putang inang sarap talaga ng babae na to. Hayop ka talaga! Ang ganda-ganda mo. Shit ka talaga. Sobrang Latina! Putang inang sarap talaga ng babae na to. Hayop ka talaga! Ang ganda-ganda mo. Shit ka talaga. Sobrang Latina! Putang inang sarap talaga ng babae na to.